Magandang hapon po, Sir Virgilio. Sir, kayo po ay uh, nakulong ng walong taon. Okay. Ah, sino po yung pinagdududahan niyo, sir, na tatay po ng dalawang anak?
Wala po akong alam na natatay pero hindi po akin.
Okay. Sir, f- kailan po kayo nakulong? Anong taon po?
Ako po yung unang nakulong two thousand seven.
Mm. two thousand seven.
Dahil nga po, inabot ko sila sa bahay. Tapos gabi po noon, nakawala po sila. Magkasama po silang nakawala. Nung pong umaga, hinanap ko po sila.
Okay, and then?
Napatay ko po yung lalaki.
Oh. Napa
Nangulong po ako ng dalo, anim na taon. Umariglo po ako ng two hundred thousand. Tapos lumaya po ako ng two thousand thirteen.
Sir, sorry po. Nung time po na yun, may anak na po kayo.
Meron na po.
Ito po yung fourteen. fourteen years old.
Opo.
Okay. Nung mangyari po yun, yung na, na, napatay niyo po yung kalaguyo ng inyong misis, may fourteen years. Tapos sir, yung anak po, ay yung asawa po ninyo, meron pong panibago ngayon.
Opo. Kaya po ako ay nagiging magulo po ang aking buhay. Kaya po ako nagkakaganito.
Pero sir, yung eight years old,
Ay hindi pa rin po ako, kuwan, hindi pa rin po akin yun.
bakit niya sir pinatagal po ng eight and fourteen years?
Ay ako po, eh, lagi pong nakukulong. Dahil, opo.
Pero dalawang beses po ba sir? Ano po yung pangalawa sir?
Hindi nga, itong, balit patatlong, patatlong bisis po ito. Yung pormero po, yung nakamatay nga po ako. Tapos nahulihan po ako ng baril sa tindahan namin ng karneng baka. Tapos po nakalaya po ako ng mga kulang-kulang isang taon. Tapos noon pong ako'y nakalaya, yung pong aking commander, ibinugaw po nung aming tinitirahan.
Okay po.
Sinabihan ko na po yun na huwag kang makinig sa mga yan, hayaan mo sila kung yun ang kanilang gusto. Ang sabi ng aming tinitirahan, nagkapera na, nasarapan pa.
Mm-hmm.
Sabi ko, wag, sinabihan ko na siya na huwag nang intindihin yung mga ganyan dahil may hanap, meron naman ho kaming hanap buhay.
Ang, yun po ang trabaho niyo sir, yung sa karne po.
Opo, may hanap buhay po kami, nag-, nagkakarne po kami.
Gayon din po ang inyong misis po.
Opo, magkasama po kami. Bigla na lamang pong nawala.
Sir, uh, nagtataka lang ako sir, no? Nahuli niyo na po at minsan at na, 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 napatay niyo nga po yung una niyang kalaguyo. Sino daw po itong bago niyang kalaguyo ngayon?
Yun nga po ang hindi ko matres po ngayon. Pero ang alam ko po ay pulis. Hindi po siya makawala.
Dahil?
Hindi na po siya bitawan dahil nagkakagayo na po siya sa akin. Eh. Nung pong ako'y makalayang ito eh. Wala naman pong dapat igagalit sa akin. Ay pagka ako, ako'y nakikita, nilalapitan ko, galit na galit sa akin. Ako pinagmumura kahit maraming tao. Kaya po nagkagulo-gulo.
Ah, kaya.
Umabot sa ganito.
Ano po ba ang uh, sabi po ng misis niyo nang matapos po nung ano? Kasi sir, mabigat yung nangyari sir dahil napatay niyo po.
Eh, si, opo, di,
Pinagbigyan niya pa po kayo ng, kumbaga nagbigayan pa po kayo ng isang chance.
dahil ganun nga po, patay na po naman yung ano, pinakisamahan ko pa rin po siya.
Mm.
Ay ngayon po ay talaga pong Umulit pa. Wala na po ako magawa. Kaya po ako nagiging magulo na ang aking kuwan.
Sir, ito lang po, matanong ko lang po. May lisensya po ba yung baril po ninyo?
Wala po.
Ay, talagang man. Pero yun naman po, inakulong na po kayo sa kaso po na iyon.
Opo, tapos na po yun.
Okay.
Kaya naman kaya ko naman po nagawa yon. Tuwing gabi po, nawawala po sa akin tabi.
Yun ang pinagdududahan nyo ngayon, sir.
Ay ng- ngayon po, kita kung doon siya pumunta.
Mm.
Ang akin naman, hindi ko naman siya binaril. Pinaputokan ko lang po. Nagpaputok lang po ako para mamalayan niya sinakita ko.
Okay. Sino pong nakita niyo, sir? Yung?
Siya po, si Commander po, na doon po punta sa detachment, sa mga pulis.
Okay.
Malapit lang po eh.
Tapos, sir?
Tapos yun po ay nawala ng December seven. Nung po makabalik ay December twenty-four, malapit ng Pasko na.
Mhm. Pero sir, kasi fourteen and eight years old po ito. Ano po ang pakikisama na ginagawa niyo po dun sa mga bata?
Mabait naman ho sa aking mga anak. Kahit ho sa kanyang kung mabait ho ako. Kahit naman ako sa kanya, ako'y mabait ho. Siya lang ang nagkakagawin sa akin.
Eh bakit po parang ngayon po eh parang sumabog na kayo, sir? Ngayon po napalapit na po kayo sa aming tanggapan.
Ay dahil nga po yung akin pong kapatid ay napatay po. Yung pong una ko pong kuhaan, yung pong una, hindi nakapatay nga po ako. Pinantihan po ang kapatid ko. Pinatay din po ang kapatid ko. Ay ngayon po, nagkakaroon na naman po kami ng kuhaan, namatay na naman po ang kapatid ko. Nadadaluhan na po ako ng kapatid dahil po sa kanya.
Ah, okay. Sige po. Um, sir, ganito po, no?
Opo.
Kasi para mas malinaw po kung kanino ba talaga yung anak, para po sa panig din po ng inyong misis, papasukin na po natin yung misis po ninyo.
Opo.
Okay? Opo. Pero sir, ano po ang gusto niyong mangyari? Ano po ang nang, uh, nais niyo pong ihingi ng tulong sa aming tanggapan, sir? Maipa-D N A po ang bata?
Opo.
Si Ma'am Renaline Obrador para sa kanyang panig, ha?
Opo.
Hi, Ma'am Renaline. Magandang hapon po. Okay. So, Ma'am Renaline, uh, nandito po.
Para mapatunayan ko po na kung talagang akin o hindi.
Okay.
Para...
Ma'am Renaline, kasi nandito po sa aming tanggapan si Sir Virgilio, gawa ng yung uh, fourteen and eight years old niyo daw pong anak ay uh, pinagdududahan niya daw po na hindi kanya.
Mm.
Hindi pa po ba sapat na minsan na po niyang napatay yung inyong kalaguyo at umulit pa daw po kayo ngayon?
Iyan po ang sabi niya po. Pero yun po ay walang katotohanan. Dahil po, kaya po ayaw ko na sa kanya makisama. Nung una po siya ay nakapatay na. Halos anim na taon po siyang nakulong. Nagtiis po ako na ang aking mga anak ay maliit pa. Ako po ang bumuhay. Tapos po, di nakulong po siya ng anim na taon. Makailang buwan po siyang nasa labas. Nung unang buwan po, mabait siya. Pero po nung nakailang buwan na uli siya, hindi pa siya nakaisang taon sa nalaya, nandun na naman po siya sa sulok ng bahay namin. At kung sino-sinong mga lalaki ang kasama, sila po ay doon nag-a-addict.
Sir.
Tapos po, ang nangyari po, nung, man, nung mga panahon na po yon, ay hindi na namin po siya mapigilan. Dahil po kahit ang aking mga anak, nakikita siya na maraming kasamang mga lalaki sa aming loob ng bahay. Sobrang paghihirap ko sa'yo.
Lahat tiniis ko ang mga anak ko. Kinder pa lang, ako na ang nagpalaki. Hanggang ngayon, gagraduate na ng college. May piso kang iniambag sa akin. Ang kapal naman ang mukha mong magreklamo ka pa dito.
Pero, kaya nagkagayon ako, ikaw ang unang, ikaw ang unang nagloko.
Dahil adik ka ng adik.
Hindi naman ako magkakagayon kung hindi ako, kung hindi ka nagloko.
Bakit sinas... Sinasabi mo na mga lalaki ko ang napatay mo?
Oo. Kaya mas maganda, ipa-D N A test natin para, yun, para mapatunayan kung ako ay nagluloko, hindi.
Gawin mo kung anong lahat ng gusto mo. Ah, para gusto mo pa talaga dito, hindi ka nahihiya sa mga anak mo?
Bakit ako mahihiya? Ay, ikaw ang gumawa. Ikaw ang mahiya.
Sir, kailan po kayo huling gumamit?
Sobrang kapal ng mukha mo.
Matagal na po.
Mga kailan po? Nakikinig naman po si Idol Raffy. Okay lang po yan, sir.
Ang tagal ng, ang tagal mo ng panahon.
Kailan po yun?
Ano po, nung, basta nung ako po ay maka, makulong, hindi na po nakatikim niyan.
Hindi ka na nagbait. Sus, di mo, hindi ka na nakatikim?
Kailan ako nakatikim?
Oh, sige, sige. Magpapayag, pa din D N A test mo ang mga anak mo, pero magpa-drug test ka din.
Oo.
Sobrang kahihiya na ang ginagawa mo.
Oo.
Sir,
Sasabihin mo, mga lalaki ko yon?
Ba- bakit ako mahihiya?
Ay, sino mga lalaking iyon?
Adi patutunayan.
Ikaw din ang nagdadala sa bahay.
Patutunayan natin kung talagang ako'y nagluloko, hindi. Kung sino nagluloko sa atin. Pa- Pa-D N A test natin.
Matagal ko na yan sinasabi sa'yo. Kaya lahat ng gawin, lahat ng gusto mo, gawin mo.
Yung dalawang bata. Mm, yun, oh.
Matagal ko na yan sinasabi sa'yo.
Kaya nga, kaya nga nakarating na dito eh. Hindi, ako, kaya nga ako nahingi na ng tulong kay...
Bakit ayaw ko na nga sa'yo makisama? Nakikipilit ka pa.
Aba.
Ah, nagawa mo pa akong bugbugin uli? Hindi ka na nanawa nung nakaraan pa? Ilang taong ka na? eighteen years ka nang nangungulong.
Paano, paano hindi kita mabubugbog, hindi ka mapigilan. Pinipigilan ka. Tuloy ka pa rin.
sir, sir, sablay kayo dun sa part na yun, sir.
O, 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 alam ko po, pero kaya ko po ginagawa para po sa, para po magbago siya.
Sir, alam niyo po, pasensya na po.
Hindi rin po.
Opo, sir, pero yung ginagawa niyo po, sir, napapatungan niya po ng isang problema po yung problema ni Missus Sir. Hindi po maganda yun, sir.
O, ta- tama po, alam ko po naman.
Nakikinig po si Idol Raffy. Una po, sir, una po, sir, kayo po ay gumagamit.
Alam ko po naman.
Ngayon, sir, umamin po kayo na kayo po ay nananakit. Ano pong gusto niyo mangyari, sir?
Lahat po ginawa niyang bugbog sa akin.
Ibig sabihin po, kaya ko lang, kaya ko lang naman po ginawa yun sa kanya para po tigilan niya yung kanyang kahibangan.
Ano pong, ano pong, ano pong, ano nun, sir?
Di maghanap ka sa Batangas.
Ano pong connection nun, sir? Yung pag-a-addict at pananakit niyo. Ano pong connection niyan, sir, para bumalik po yung inyong misis? At tumigil po.
Kapal ng mukha mo.
Pero ma'am,
Lagi, lagi, lagi po nawawala sa gabi.
Lagi mo na lang ako binubugbog. Piste ka.
pero ma'am, ito lang po.
Magkatabi na kami pag nagising ako, wala. Doon ko nakikita sa
Ma'am,
Yun ang alam mo kasi yun ang din ang sinasabi mo.
detachment. Kaya pati kinapaputukan ko doon na.
Pero hindi totoo, pamilya mo nasa katabi ko.
Mhm.
ma'am, patas lang din po kami dito, no? Yung pangalawa, ma'am, totoo po ba yun? Confirm po ba yun na may iba pa po kayo ulit ngayon?
Ang totoo po, ang dami niya pong sinasabi ng mga boyfriend ko. Pero lahat po yun ay siya lang po ang may sabi. Kung, kaya po ako umayaw na sa kanya dahil po siya po ay nambubugbog.
Mm-hmm.
Sobra ng dami kong pangbubugbog po niyang inabot sa kanya dati pa na tiniis ko dahil ang akala ko po ay siya ay magbabago pa. Pero last na laya niya po, pinuntahan niya naman uli niya ako kahit nagsabi na ako sa pamilya niya na ay, hindi na ako makikisama sa inyong Kapatid.
So, wala po, ma'am.
Wala po. Dahil yun po ang sinasabi niya. Alam po ng mga barangay at saka ng mga pulis doon na ako po ay nagtatago. Kaya po,
Kulang po sa kanya. Da- dahil po, bakit po siya magkakagayon sa akin?
Haka-haka lang po. Naririnig niyo lang po. Mm-hmm.
Hindi ko naman siya inaano.
oh,
Wala naman akong ano sa kanya. Bakit?
isip-isip mo lang yan.
Pagkikita mo sa akin, pag pupunta ko doon eh, kahit maraming tao, minumura mo ako.
Alam mo kung bakit? Alam mo kung bakit? Kita minumura. Kasi sinabihan na kita na ayoko nang makisama sa'yo. Mahinahon kitang kinausap. Ako'y hindi na makikisama sa iyo at ako'y pagod na pagod na sa iyo.
Ngayong huli na, ngayong huli na, tinata...
O, bakit? Hindi mo tanggapin. Ay, alam mo naman na gi- ang ginawa mo sa akin nung mga last na bago ka nakulong. Alam mo naman yon na halos ang ah, ako'y tumira na sa istasyon ng pulis. Tunay yan. At ako'y kahit sino po.
Paano hindi ka doon titira? Eh, inaasawa ka nga ng mga yon.
Ay, iyon. Kaya nga, kaya nga yun ang
Oh. Kaya, kaya kita paputukan ko doon ah. Doon ka, doon ka punta ng punta.
pwede mo naman yung ano eh, pwede mo naman yung
Pwede, pwede rin. Pwede rin, tamo, ang iyong kapatid, kasama ko, ang iyong bay, ang aking bayaw. Ikaw ay alam kong naroon. Ano sinabi ko sa'yo, tinext ko, tinext ko. Sabi ko, puntahan mo din ang iyong kapatid, pinatay ko na.
Sir, ito na lang po.
Oh.
Ah,
Doon ka lumabas, alam ko naroon ka.
paano, sir, kung nalaman po natin, ano, ah, kung sakali lang naman po ito, nalaman po natin na anak po ninyo yung dalawa, ano pong mangyayari, sir?
Opo. Ba di, kung akin po, edi akin. Pero pagka hindi po akin, papakulong ko po siya talaga.
paano mo naman ang- paano naman ang aming ano ng mag, ma, naming mag-iina?
Ba?
Kung paano kung tunay na sa iyo, ano naman ang aming mapapala sa iyo? Ipapahiya mo lang kami dito sa sa buong ano Pilipinas?
Ba? Ay, paano, ay, paano hindi, ba't, bakit ginagayan mo ako?
Dahil ayoko na sa iyo, tanggapin mo na yon.
Oo. Eh dapat, magsalita ka ng ayos sa akin, yung hindi ako mumurahin mo ng mumurahin. Kahit sa maraming tao.
Ay dahil hindi ka na mapakiusapan.
Hindi basta, bago natin pag-anuhan, pagka D N A test, kung anong lalabas.
Para ka lang nag-ano, nanghingi ng ano, ng tulong.
Pero ma'am, kampante po kayo, ma'am, nasa inyo po yung mga bata.
Opo.
Hindi pa D N A test natin para, para sure ball.
Yan, yan ma'am.
Sir, pag anak po ninyo yun, sir.
Tunay po yan.
Okay, lalagay pong sinasabi ni Senator Raffy dito, sir. Humingi kayo ng tawad, no? Kasi sir, pinatagal mo ng fourteen years, eight years, na,
Ay, nakakulong, nakakulong po ako eh, kaya po ako na eh.
Hmm, paano, pa, paano ka hindi makukulong? Palagi kang ganyan.
Oh, kaya nga,
Palagi kang ganyan na lang ang ginagawa mo. Hindi mo na lang naisip na
para mapatunayan nga, ay di pa D N A, pa D N A test natin para kung ako ay nagluloko,
yan lang ang iniisip mo. Pero
na, na ano pong sabi ng mga bata, ma'am?
ayaw po makisama sa kanya dahil sa pulmula po nung lumaya, ayaw na sa kanyang makisama. Yun lang pong panganay ko ang nag-isip na ang sabi daw niyan ay magbabago na siya. Kaya ang sabi ng anak ko, makakaunin namin si Papa at sabi niya magbabago na siya at iiwasan niya na ang mga barkada niya.
Yes, ma'am. Mm.
Pero po hindi po yun ang nangyari.
Sir, kasi hindi rin maganda sa mata ng bata na nakikita na gumagamit po kayo ng
Mm.
Hindi, kaya naman po nagkagayon.
illegal na do-
Talaga naman po ako'y kuwan, ay, nasa kanya naman po talaga ang dahilan. Kaya nagkagayon.
Chairman Ricky Sanchez ng Barangay Daya, Laurel, Batangas. Magandang hapon po, Kap.
Magandang hapon po.
Opo. Ah, Kap, ito pong si Mister Virgilio and Ma'am Renalyn po ay ah, kamusta po ba dyan sa inyong barangay at ah, meron po ba silang record sa inyong tanggapan, Kap?
<clears throat> May record po sila nga po ma'am, noon po sila po ay nagpo na, nung unang-una po record, nung po nagsabi po yung si Terena Lee na nagpo-blatter siya dahil na siya ay pinuntahan doon sa tindahan at si niya po sa niya tado bago nasaktan.
Okay, may, so in short, ah, Kap, may record talaga na ginugulo siya at sinasaktan po.
Hindi, ang, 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 ang alam ko po sa pangyayari na masaktan, di niya po sa niya po ng, ng Berilio at dahil ng parang nanliligaw-ligaw po yata siya dyan, oh. Eh, wala lang, siyempre ayaw nung isa, nagpupamiglas na kaya yata na umabot po nung may nasaktan po. <clears throat> Yun po ang ayon po sa kwento po sa amin sa barangay, at saka po nitong huli, ay lagi nung pinupuntahan niya po sa tindahan, kaya medyo naglapit na naman ko sa amin yung terena, yung babae, na nahingi na nga rin po ng panat dahil nang ayaw nga po niya makasama, hindi natatakot naman po siya ngayon.
Okay. Ah, Kap, baka pwede po nating ma-issuehan si ah, Ma'am Renalyn, no? Matulungan po natin for Barangay Protection Order ah, para po hindi po nakakalapit at ginugulo dahil yung mga bata din daw po ay natatakot na din daw po sa kanyang ama. So baka pwede po natin, Kap, sasamahan po namin si Ma'am Renalyn sa inyong tanggapan, ma- maibigay sa kanya yung Barangay Protection Order po dito kay Mister Virgilio.
Oo po, pwede na po, dahil yan po, kinausap po na rin namin po rin si yung Kuya Virgilio na sabi ko po nga ay palibas na magpinirma na silang ganun, sila hiwalay na, huwag na nilang gambalain itong isa at sila po pwede na makakuhaan.
Mhm. So may agreement po na wag nang ah, puntahan dyan. Gayon po yung nasa kasunduan.
Yun, yun po nasa kasulatan na request po na sa ginawa ng aming sekretary na dahil wala na nga po siya.
Okay.
Pumirma naman po sila parehas na sila ay wala na, wala nang pakialam ay.
Okay. Paano pala, sir, yung sustento sa mga bata?
Ay, da-
Nagbibigay po ba kayo, sir?
Wala po binibigay yan. Matagal na panahon.
dahil nga po yung mga bata, ay meron nga ho po nga akong hindi akin, eh, dapat po sa kanya.
Sino, sino po nakapirma sa birth certificate, ma'am?
Siya po.
Sir?
Ibig sabihin, ako nga po yung nagtataka, bakit na nagkaroon ako ng perma? Ay nung eh, anak ay ako'y nasa nakakulong, bakit nagkaroon ng perma?
Bakit po nagkapirma, ma'am?
Ako, ako, ako po ay nahihilo na rin sa kanya. Yun pong birth certificate, nung ipinanganak ko po ang dalawa, nakakulong po siya.
Okay, ma'am.
Siya po yung naka, nakapangalan doon.
Pero siya po ang nakapangalan. Sino po ang pumirma?
Yun po ay ginawa namin sa Ospital, pagkakuha ng ospital.
Opo, ma'am. Pero sino pong pumirma, ma'am?
Hindi ko po napapansin.
May pirmado po ba?
Hindi ko rin napansin sa P S A ng anak ko kung ano.
Yun nga po yung pinagtataka ko rin, bakit nagkaroon ng perma? Nagkaroon ng record sa pangalan ko.
Kasi po nung eh, pinanganak ko po siya ay sa ospital.
Ako'y nakakulong.
Pero, okay.
Pareho po, wala po siya.
Nabinyagan ng bata. Nakakuan.
Sir, ganito po, no? Um, siguro kung ako din ang anak niyo, sir, at napapanood to ng, napapanood kita na ginaganyan niyo po ako, masakit din po.
Ito.
So, ang mangyayari na lang nat siguro, sir, no, isa-schedule po natin for E C, sa E C D N A po yung ah, mga anak po ninyo at kayo po, no? Para malaman po natin.
Opo.
Pero sir, gaya po ng sinasabi ni Sir Raffy, gusto ko rin sana, sir, na magpa-drug test kayo, pero ito po ay sa hair follicle po. Ibig sabihin, sir, madedetect po ng hair follicle kung kayo po ay gumamit six months pa ago, no? At ah, yun din po ay ah, nirequest din po ni Madam. Para maging patas din po tayo, sir.
Pwede po, pwede po. Mm, oh.
Ma'am Ana Lourdes ah, Laraya ng ah, Social Officer three ng M S W D O Laurel, Batangas. Magandang hapon po, Ma'am Ana.
Magandang hapon po, ma'am. Opo, yes.
Opo. Ma'am Laraya, ganito po, no? Um, paasistihan po sana namin, sasamahan po namin si Ma'am Renalyn and si Sir Virgilio sa inyong tanggapan, gayon din po yung mga bata, para malaman po natin kung ano po ang magiging assessment po ng M S W D dahil nga po eh natatakot po yung mga bata sa sarili nilang ama at kung ano man po yung kailangan po na tulong po ng mga bata.
Opo. Opo. Okay po.
Opo. Magkaroon din po ng magandang pag-uusap para po doon sa sustento. Pero sir, hanggat hindi po natin ah, napapatunayan na hindi po sa inyo yung bata, baka pwede niyo pong tulungan po yung mga bata. Yun naman po ang laging sinasabi ni Idol Raffy dito.
Lagi naman po napunta rin doon sa akin. Wala naman problema sa akin ng mga bata.
Pwede.
Ay, hindi, kaya nga lang po, ang aking nire-request, nire-request po ngayon.
Sir, kapag nalaman naman po natin na hindi po sa inyo yung bata, pwede naman po natin balikan si ma'am. Okay?
Opo, opo.
Pwede po natin yun doon. Pero sir, ang nire-request lang po natin na kung maaari, wag niyo muna po silang guluhin, gayon din po yung mga bata.
Opo. Hindi na po, hindi po.
Okay?
Yun lang naman po, kaya lang naman po nagkakagayon. Sabi ko, yung bata, dapat sa iyo lahat yan dahil huwag mong isasambog sa akin yung hindi ko anak. Um, para kung pagka nakikita ko ako'y nasa ho ang aking pakilasa.
Alam mo, a- ako lang po, yung- yan po, kahit po ang aking anak na yun ay inianak ko, wala naman po siyang mairereklamo dahil ako po lahat nagbuhay noon.
Ay, da,
Ako lahat po lahat nagpalaki.
oh, i- ibig sabihin, ay di huwag mo, huwag mo,
Wala po siya. Kahit po ano, wala pong suporta na galing sa kanila.
Opo, ma'am, pero, pero patas lang din po tayo dito, ma'am.
huwag mong patirahan sa akin.
Tutulungan namin si sir, tutulungan din po namin kayo. Pero ma'am, pag nalaman po na hindi po sa kanya, ano po ang mangyayari, ma'am?
Yes po.
Ano po ang plano niyo po?
Kung ano pong kanyang gusto. Pero ayaw ko na po na kung kung magkakaroon po ng siya po yung mali, ayaw ko na po siya na dadais po sa amin at ayaw kong pakialaman po ang aming paano
Hindi na talaga, hindi na talaga ako dadais.
Hindi na po kayo magbabalikan.
dahil po
Hindi na po.
Mhm.
dahil po yung aking bahay, paano po yun? Ako na ang nagpatayo nun. Kahit po
Hindi iyon lahat iyon.
Mm-hmm.
Yun po ang sinasabi niya. Pero siya po gumawa doon. Pero kahit piso po yan, walang nibinigay doon.
Mhm. Yun ang sinasabi mo lagi. Pero anuhin mo kay na konsehal kung ano ang gastos ko doon. Ako ayaw ko magkwento rito.
Kailan po kayo, sir, lumabas? Nakalabas po?
Noon pong, two thou- noon pong two thousand thirteen po.
Yung pinaka-recent lang po, twenty thirteen po.
Opo, lumabas po ako noon. Tapos nung makapagawa po ako, noon, nung makalabas po ako, yun, pinaayos ko na po. Nagkataon ko naman po ako may pera din noon. Galing sa aking kumpare.
Galing.
Paano po kayo ngayon, sir? Paano po kayo ngayon?
Parang yun.
Ano pong kinabubuhay niyo po ngayon?
Edi yun nga pong kambingan na pinagkikitaan ko ng kaunti hanggang sa napatay pa nga po doon ng aking kapatid, hindi napatigil po.
Ma'am Ana?
Ma'am.
Opo, ah, samahan po namin sa office po ninyo si Sir Virilio and Ma'am Renalyn para po magkaroon din po ng ah, assessment sa mga bata po.
Okey po, ma'am. Okey po.
Opo, maraming maraming salamat po, Ma'am Ana Lourdes Laraya, ang ah, Social Officer three po ng M S W D Laurel, Batangas.
Ah, sige po, ma'am.
Gayon din po kay ah, Chairman Ricky Sanchez ng Barangay Dayap, Laurel, Batangas. Schedule po natin sa E C D N A, no?
Opo.
Opo, opo.
Ah, tapos, kung sakali man po nasa inyo po yung mga bata, sir, nire-request po ni Senator Raffy na sana po ay humingi kayo ng tawad.
Hihingi po ako ng tawad, basta po akin.
Na minsan niyo po silang pinaghinalaan, na minsan niyo po silang...
Hmm. Hihingi po ako ng tawad.
Opo.
Hindi pagka hindi po akin, hindi. Papakulong ko naman ho siya. Dahil masakit din naman ho sa akin yung ginawa niya eh. Yun lang po.
Ah, habang inaantay po natin yung schedule po sa E C D N A, kung maaari po na magbigay din kayo ng tulong dun sa mga bata.
Opo. Ay, doon po naman, na, pagka naman po nasa akin, di.
Okay po? Ayun nga sir, yun po yung sinasabi din po namin dito sa show na hanggat hindi naman po napapatunayan pa, tulungan niyo po yung mga bata.
Opo. Opo.
Huwag na tayo masyado agresibo, sir, ha? Oo, para na din po sa mga bata.
Opo, opo.
Hindi din po maganda yung gayon. Yung mga nakikita na nag, nagda-drugs kayo, nananakit po kayo, nagbabaril-baril.
Opo, opo. Hindi na po. Hindi na po ngayon, wala na po.
Hindi po maganda yun, sir.
Opo.
Okay po? Sige po.
Hindi na po.
Maraming salamat po, sir. Kausapin po namin kayo sa kabila. Opo. Gayon din po sa inyo, ma'am, ha?
Opo, opo.
Schedule po natin yung sa pagpapa-D N A. Okay po? Maraming salamat po.
Hindi.
Magandang hapon po.
Mag-aantay na lang po ako.
Opo. Salamat, sir. Magandang hapon po.
Oh, magandang hapon din po. Salamat po.
Sige po.